Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inatasan ng palasyo ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na suportahan ang mga programa para sa mga senior citizen bilang bahagi ng pagdiriwang ng Linggo ng Katandaang Filipino. Ayon sa Memorandum Circular No. 34, hinihikayat ang mga lokal na pamahalaan na makiisa sa mga aktibidad ng National Commission of Senior Citizens o NCSC. Para naman sa mga ahensya, maaaring gamitin ang kanilang pondo para sa pangangailangan sa naturang aktibidad. Kaugnay nito, inilunsad na ng NCSC ang kanilang 5-year action plan para sa senior citizens. Layunin nitong isulong ang karapatan ng mga nakatatanda sa pamamagitan ng pagkakaroon ng inclusive community. Target din itong maipatupad ang mga programang pangkalusugan at pakikibahagi ng senior citizens sa labor force.
We're actually encouraging this government and the whole nation to make use of the skills and abilities of the seniors. Di ba? Ay masyadong restrictive yung 60, retire ka na. You need the expertise of the actuarials. Kasi, true, mataas ang risk ng older persons. Pero magaling naman yung output niya. So, ano lang, nagko-compensate.
Merong legislators na nagpapanukala na alisin yung retirement age, mandatory retirement age. Because there are 65 years old na capable pa. At saka yung wisdom niya hindi mo makukuha sa bata. So you have to keep employing him or her. Ang problema, siya ang nawawala ng benefits. Why? Yung ating SSS law, nakalagay doon, ang membership is only up to age 60. Merong provision yung GSIS law na para ka ma-entitle sa pension, you have to have contributed 15 years. Now, kung sakali na dumating ka ng 65 years old and ang employment mo is 14 years and 11 months, hindi tatanggapin ng GSIS yung last contribution mo to make 15 years, so you will not be entitled to pension. Yeah, because yun yung ano eh. So ang kailangan natin is to amend 8291, the GSIS law.
Sinimulan na ng Pilipinas at Estados Unidos ang taunang Joint Naval War Games o Exercise Samasama kahapon. Ayon kay Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Toribio Adasi Jr., layunin nitong mas mapagtibay ang defense cooperation at interoperability sa pagitan ng mga kalahok na bansa.
Lalo na anya sa pagtugon sa banta ng krimen at mga isyu kaugnay sa panghihimasok ng teritoryo. Iginiit naman ni US 7th Fleet Commander Vice Admiral Carl Thomas ang kahalagahan ng naval drills para mapanatili ang kaayusan sa rehiyon alinsunod sa international rules. Partikular na gagawin ng magkaalyadong bansa ang anti-submarine, surface and electronic warfare drills sa West Philippine Sea. Makikilahok din ang Japan, United Kingdom, Canada, France at Australia habang mag-oobserba ang naval forces ng Indonesia at New Zealand. Higit 700 naval force naman mula sa Pilipinas at 600 tauhan mula sa US ang kalahok sa 2 linggong exercise Samasama. Nangako ang Department of Migrant Workers na bibigyang hustisya ang pagkamatay ng 32 anyos na overseas Filipino worker sa Saudi Arabia. Kinilala ang biktima na si Margaret Garcia na nakatakda sanang umuwi sa Pilipinas ngayong buwan. Ayon kay DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac, nakikipagtulungan na ang pamahalaan sa Embahada ng Pilipinas at mga pulis sa Saudi Arabia para sa investigasyon. Nagpaabot din ng pakikiramay ang DMW sa mga naulilang kaanak ni Garcia at tiniyak ang tulong para agarang maiuwi ang kanyang labi sa bansa. Nagsimulang magtrabaho bilang domestic worker si Garcia sa Saudi noong 2021 at nakatakda sanang magtapos ang kanyang kontrata ngayong Oktubre. Matatanda ang isa pang OFW ang natagpuang patay sa disyerto ng Kuwait noong Enero. Kinilala ang biktima na si Julie B. Ranara na napatunayang pinatay ng anak ng kanyang amo. Sa ngayon, nakakulong na ang 17 anyos na salarin sa naturang krimen. Sa ating ulat panahon, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 2 sa Batanes sa kabila ng bahagyang paghina ng Bagyong Jenny. Sa ulat ng PAGASA, makararanas pa rin ng malakas na buhos ng ulan at bugso ng hangin ang lalawigan ng Batanes. Nakataas naman ang Signal No. 1 sa Cagayan, Babuyan Islands, Hilaga at Silangang bahagi ng Isabela, Apayao, Hilagang Silangang bahagi ng Abra, Hilagang bahagi ng Kalinga at Ilocos Norte. Ayon pa sa PAGASA, pinalalakas ni Jenny ang hanging habagat na magdadala ng paminsan-minsang malakas na pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon at Visayas. Samantalang huling namataan ng bagyo sa layong 330 kilometro sa silangan ng Basco, Batanes. May taglay itong lakas na 155 kilometro bawat oras at bugsong ng hangin na aabot sa 190 kilometro bawat oras. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na 10 kilometro bawat oras. Inaasahang maglalandfall si Jenny sa katimugang bahagi ng Taiwan bukas ng gabi bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa Huwebes.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.